So, ayan, mga ka-e-bike, pe-flex lang natin ngayon ulit yung ating mga four wheels na dumating pero paubos na ulit. Ayan, kung makikita nyo, mga ka-e-bike ko, wala na tayong unit. Kung makikita nyo rin yung aso, oh. Chewy! Oh. Diba? Chewy? Oh, pati siya pagod na. So, ayun, mga ka-e-bike, ayan. Ito ang ating mga four wheels. Naka 1,500 watts na siya. Motor and controller, 60 volts, 23 ampere na siya. Ang mga kulay natin nito is black, white, turquoise, pink. Meron din tayong red. Pero ito na lang yung mga natitira. Kaka-ship lang nito, ay, kaka-deliver lang nito sa atin. Parang 2 days ago yan, pero paubos na rin ulit siya. So, ito, mga ka-e-bike, ang ating four wheels. Ito ang kanyang panel board. Ito may drive, may reverse. Ayan, may neutral. Tapos, yung upuan, yung ito naman, adjustable naman to. Na-adjust tong armrest natin. So, hindi na mahihirapan sumakay kapag may mga matatanda or may mga kapansanan. Meron na rin siyang free tire sa likod. Ito, yung upuan niya, nagiging cargo din yan. Tapos, meron din siyang, tawag dito, lagayan ng mga pinamili sa likod. Yan, naka-disc brake na rin to, mga ka-e-bike. No? Tapos, meron din siyang handbrake. Oh, tapos naka-tubeless na yung gulong niya, 3x10. Ayan. Keyless na din siya, mga ka-e-bike. Ayan, pwede tayong gumamit ng remote at ng susi. May free fan na din siya. At yung side mirror niya, oh, may signal light na din. Meron din siyang free crown light. Ayan, automatic wiper. Tapos, ito pa yung isa nating kulay. Kulay pink. Ayan. Meron din tayong RK03 V1. Ay, RK01 pala ito. Itong sa RK01 natin, ay, yung four wheels pala natin, naka-promo tayo ngayon 65,000. Pero pag pumunta kayo sa aming mga shop, makaka-avail pa kayo ng discount. Ayun, sa RK01 natin, ito merong red, purple, blue. Pero so far ngayon, red and purple na lang ang natitira dahil naubos na din siya. Disc brake na yung kanyang harap. May drive reverse. May speed indicator siya. Signal light. Ayan, at keyless na din siya.
So, yung upuan niya nagiging cargo din. May free fan. Tapos, may free crown light na din siya. Ayan. So, ang price nito, SRP talaga niya is 49,000. Ngayon, ma-avail mo na lang siya ng 44,000. Ayan. Ayun pa yung isa nating four wheels na white. Ayan, four wheels nating white. Ito naman yung Shih Tzu. <laughs> So, ito naman ang ating color black. Ayan, may speaker na din pala siya, oh. Para kapag gusto niyo mag-sound trip. Tapos, meron din tayong 3D Striker. Pero ngayon, ang pangalan niya is RK Extreme. Ayan. Parang model siya before ng RK09. So, pinaganda lang ang ating features. May free crown light na din. Tapos, 60 volts, 23 ampere na siya. Naka 1,200 watts din to. Digital panel board. Ayan, oh. Diba? Tapos, ayan, oh. Ganda ng panel board niya, oh. Tapos, disc brake na din yan. May lagayan ng cellphone. Yan, may hazard din siya. Yan. Gumagana lahat yan. Pati wiper, gumagana. Ayan. Ito yung may reverse camera din pala to, mga ka-e-bike. Ayan, tapos, pag gabi, yan, pwede mo siyang buksan, may kasama ng ilaw para maliwanag. Pati yung mga, tawag dito, pati yung mga, ano niya, ito, side mirror. Meron na ding ilaw. Ayan. Keyless na din to, mga ka-e-bike. Ayan yung mga features ng ating 3D Striker. Ayan. Ayan yung kanyang headlight. Ayan yung kanyang 1, 2, 3 sa bilis. Speed selector. So, ayan.
Tapos, 60 volts, 23 ampere na rin yung kanyang battery. Tapos, ang kanyang gulong, 3 by 3 by 10 na din, na tubeless. Ayan o, yung ating disc brake. Ayan. Talagang makapit na yan, mga ka-e-bike. Tapos, ito rin ng ating RK03B1. Ayan. Sa 3D Striker pala natin, nakasale to ng 57,000 from 65. So, ito, may foot brake din. 3x10 tubeless. May lagayan din ng cellphone. Tapos, disc brake na din siya sa harap. Ng battery. Kadalasan di namin talaga nilalagyan ng battery yan, mga ka-e-bike, dahil gusto namin na kapag binili yung unit is bago yung battery ilalagay, hindi na siya mai-stuck. So, kung gusto nyo mag-avail, mga ka-e-bike, message lang kayo sa ating FB page na Redkingdom Electric Bike, Redkingdom E-Bike, at check nyo lang din sa ating YouTube channel yung ating mga videos para updated din kayo sa mga unit na nilalabas ng Redkingdom. Sa Redkingdom, meron tayong after sales service. Meron din tayong free home service sa mga malalapit na lugar sa atin. Meron ding service sa malalayo, basta kayang imotor ng ating mga technician. Ayan. Sa warranty, hindi kayo mahihirapan dito sa service natin dahil ina-assure namin na mapupuntahan lahat at hindi matetengge yung mga e-bike nyo kapag nagkaroon ng problema. So, ayun, ito rin yung mga two wheels natin, oh. Ayan. Ito yung RKH1, parang keso. 2,500 watts na rin yan. RK001C. RK122. 18,000. Tapos ito ang 16,000 natin ng RK113. Meron din tayong available na parts, mga ka-e-bike. Kaya kung kailangan nyo ng parts, hindi kayo mahihirapan. Pero na lang kung kailangan i-order yung mga nasirang parts ng inyong e-bike. Ayan. So, kung may mga question kayo, mga ka-e-bike, mag-message lang kayo sa ating FB page or sa ating YouTube channel, PaPa JoMz. Ayan. So, yun lang, mga ka-e-bike. Happy driving! Bye!